Bagong SWS survey, lumala raw ang buhay ng isa sa tatlong Pilipino sa nakalipas na 12 buwan.
iFM News Lucena.
Halos magkatulad ang bilang ng mga Pilipinong nagsabing gumanda at lumala ang kalidad ng kanilang buhay sa nakalipas na 12 buwan, ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations. Sa survey na ginawa noong Setyembre 24 hanggang 30 sa 1,500 adult respondents sa buong bansa, 30% ang nagsabing gumanda ang kanilang buhay. 32% ang nagsabing lumala. 38% naman ang nagsabing walang pinagbago. Bagaman halos pantay ang dalawang panig, bahagya pang mas marami ang nagsabing lumala ang kanilang kalagayan kumpara sa mga nasabing gumanda. Ito ang pinakabagong larawan ng nararamdaman sa kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino sa gitna ng patuloy na hamon sa ekonomiya, presyo ng bilihin at trabaho. Ang SWS ay regular na nagsasagawa ng ganitong self-rated quality of life survey upang masukat ang aktwal na nararamdaman ng mga tao, hindi lamang ang datos ng pamahalaan.
iFM News Lucena.